Ito na yung pangatlong dive namin mga kapaders. Na ito, surahan kagad. Yoy, malaki ito mga kapaders. Ayos, nakasurahan tayo uli sa pangatlong dive. Itong bahurang ito, kahit ito balik-balik namin lang, uy. Malalim kaya ang mga butas. Ayan, gigitikin ni Kadam si Rico. Yala! Sige, panain mo pa. At meron pa hawakan niya mga kapaders pag ayan kalaking surahan. Persado kaya yan. Ang iniingatan kaya dito yung tapa sa buntot. Matalas yan mga kapaders. Salamat ulit Lord. Malaking surahan na naman ito. Na ito pa, alatan. Pandaradagdag. Malaki ito. Muntik pang sablayan mga kapaders. Pero kung nagitik, hindi ito makakapulyaw. Maganda na mga kapaders. Lalo pag naumaga na, yung mga isda nalabas sa butas dahil maghahanap may ng mga kain pag nagliwanag. Hanap ulit tayo, baka mayroon pa. Na ito, taligbago. Nangangain ng kulapo mga kapaders. So ayan, gutom na gutom na, ganyan talaga pag maliwanag na, naghanap ng mga kain ng mga isda. Oras nga pala ngayon, alas 3:45 na mga kapaders, maumaga na rin. Hanapan ko pa ito ng kasamahan. Naroon sa butas, nakasuot mga kapaders, malabas na rin sa butas yung taligbago. Sala, hindi tinamaan, dinuplasan mga kapaders. Nasa na kaya yun? Wala na pati, hindi ko na makita. Na ito, alatan. Ito na lang. Yun, nagitik mga kapaders. Tinamaan yung pinakang mayor na tinik sa ulugan. Malalaki ang sukat dito ng alatan. Ito maganda, mas matimbang pa mga kapaders. Konting oras na laang, konting tiyaga na laang sa pamamana ngayon. Hanap ulit tayo. Uy, na ito, may nakasuot ng muti mga kapaders. Kilitiin ko muna. Ayan, tinutusok ko sa pinakang ngimpinan itong pugita. Palalabasin ko mga kapaders. At yung automatic, kinasa ko na. Yun yung pana ko dito pag ito lumabas. Labas na! At naumaga na. Ayan mga kapaders. Kukuhain ko yung aking automatic. Ay, bumalik pa sa butas. Sungkitin ko ulit mga kapaders, bumalik sa butas. Ito yung automatic ko, kinasa ko na. At mamaya, paglabas na ito, papanain ko ng disima kung pana. Labas! Lumabas ka na dyan, magpahuli ka na sa akin. Na ito na mga kapaders. Ay hamal yan. Kinapitan pa yung aking automatic. Nakadamay lugod. Paano ko kayo mapapana yan?
Antayin kong bitawhan mga kapaders. Bumitaw ka na sa automatiko. Bitawhan mo na ya. Ito na. Bumitaw na rin. Na ito, yung aking salbatana. Nakatagka sa kanyang katawan mga kapaders. Siging gapang pa. Aayusin ko pagpana at baka ma-reject mga kapaders. Ay, siging gapang. Hindi masintro ang gitikan. Uy, naghahanap ng masutan mga kapaders. Dito kaya ay baka ma-reject. Ay, nakatanggal mga kapaders. Ayun na, gumagapang na. Dito, sigurado ka. Giti ka sa akin. Namuti mga kapaders. Kwartang linaw na sa paraw. Salamat na naman dito. Sana may kulambutan pa dito tayong mapana. At pa rin ating unang dive sa pangalawang dive, madagdagan pa mga kapaders. Ayos man nating huli sa unang dive hanggang sa pangalawang dive. Ito yung ating pangatlong dive mga kapaders. Ganito kalaking pugita, estimate ko dito, mga 2 kilos na ito. Big na ito mga kapaders. 160 ang kilo. Ngayon lang ulit tayo nakaswerte mga kapaders. Hanap na naman tayo. Na ito, taligbago. Susungkitin ko muna ito para tumagilid. Ayan. Oy, oy, meron pa isa mga kapaders. Dalawa pala na yun. Ikakasa ko muna ang pana. Huli ka rin sa akin. Bayon. Ugtol ang dulo ng pana ko. Ah, delikado, pantay ang dulo naman ng pana ko. Mapurol. Makakapag-asa naman ako dito mga kapaders. At mayroon pang isa nakasuot. Bayon, taligbago ulit mga kapaders. Malabas na sa butas. Antayin ko muna bumulagbag para magandang patamaan. Huli na ito. Bali tatlo ito mga kapaders. So ayan, tuhog-tuhog sa ating pana. Ay, nakapunit yung isa. Nasaan na kaya ayun? Ana, ito yung isa nakapunit. Ay, hamal yan. Hindi ko pati napansin kanina. Nakakatuwang mamana mga kapaders. Unti-unti na lumalabas sa mga butas ng mga isda. Naghahanap nito ng mga kain pagliwanag lang maya-maya. Yan ang aming inaabangan sa madaling araw. Ilalabas ng isda yan mga kapaders. Hanap ulit tayo. Kulambutan, pakita na. Oh, hoy, na ito, sabi ko na. Meron pang kasamahan talaga yon. Tirinta mga kapaders. Nagitik pero nakabuga. Malaki na rin ito, maisang kilohan na ito mga kapaders. Another 120 ang kilo. Bibilis-bilis namin na lang mga kapaders, naliwanag na. At baka ang kulambutan ay mag-ilap. Maligmat pa naman ang mata ng kulambutan. Oo, sa laki ng mata mga kapaders, hindi makakita ng malayo. Hanap ulit tayo. Naroon, bigan mga kapaders, nangangain ng kulapo. Sundan ko ng langoy, na ito, huminto. Muntik pang salaan mga kapaders. Butit nilaban ng pana sa may parteng paligpikan. Bigan uli or matampusa mga kapaders. Dito kaya sa amin, gatong isda dalawang klaseng tawag. Hanap ulit tayo. Magpakita na kayo sa akin. Na ito, alatan. Pandaradagdag mga kapaders. Ay, may tama na ito. Ah, delikado. Walang iba kundi si Kadam si Rico. Nakatakas naman ito sa kanya. Hilig ng tao niyang pumain ng isda pag nasaktan na hindi na hinahanap. Hanap na naman tayong isda.
Naroon sa butas. Anong isdain kaya ito? Taligbago. Lagatak na naman dyan. Pandaradagdag. Ayos mga kapaders. Makakaders rin tayo ng maganda-ganda. Pagliwanag. Sa dalawang dive pa lang namin, estimate ko na dalawang styro na mga kapaders. Awang ko lang ngayon sa pangatlong dive. Yoy na ito mga kapaders, nabidyohan ko man. Huli ni Kadibs Rico, balangitan. Hindi pa yan nagitik, buhay pa yan. Gigitikin ko muna mga kapaders. Papatayin ko muna ang aking camera. Mahirap kaya mag-video at ang camera hawak ko laang. At aking kaya flashlight nasa ulo. Huli na ito, hindi ito makakatakas sa akin. Hanap ulit tayo. Baka mayroon pang kasamahan yung balangitan. Na ito, taligbago mga kapaders. Lagatak na naman. Malyan, hindi matyaga ang pana ko dito. Kapana sa buhay na bato. Mabilis magpurol mga kapaders. Okay lang kahit magpurol ang pana ko basta't maraming panain. Hanap ulit tayo mga kapaders. Naroon dalawang isda, isang parrot fish. Dito ako sa lapu-lapu. Naroon parrot fish. Hindi lumayas mga kapaders. Mabait lang talaga ang parrot fish. Dito na lang ako pumana. Ito lapu-lapu pa. First class na isda. Hanap ulit tayo. Uy, daming danggit mga kapaders. Naroon. Mailap na masyado kaya. Palibas at naliwanag na. Kaya talaga ang danggit pag maliwanag na, mailap na mga kapaders. Dami sana. Na ito pa, at kung di na umaga, at kung madilim pa, ay sigurado ka sa amin. Ubos ka sa amin. Pero marami, hindi kayang ubusin mga kapaders. Bayan o, sige pambangga. Na ito mga kapaders, lapu-lapu, grouper. Pasensya na, di ko na videohan bago panain. Limot na naman akong pindutin ang record. Akala ko gumagana mga kapaders, hindi pa pala. Ito, nabidyohan ko lang, nasa pana ko na. Hanap ulit tayo. Magpakita na kayo sa amin. Naroon, taligbago mga kapaders. Pandaradagdag. Tiko ang stainless ng pana ko, gawa ng malaking surahan kanina. Bukas na lang ang tuwid na ito at naliwanag na rin. Hanap ulit tayo. Pakita na kayo, naroon mga kapaders. Nagsinya si Kadibs Rico. Video ko yung kulambutang napana niya. Ayan, malaki mga kapaders. Nagitik, ay hindi ito nagitik. Ito nakatinta. Di bali, basta't nahuli. Uy, na ito mga kapaders, may isa pa. Ito man ang sa akin. Gigitikin ko ito mga kapaders. Hindi man nagitik, malayo. Sayang na naman ang tinta na ito, nabawasan lugod. Uy, hamal yan, paparaikot pa. Huwag ka na magparatinta, sayang. Bali dalawa mga kapaders, mas malaki isang kulambutan na panikadip si Rico. Ito sa akin, medyo maliit lang kaunti. Siguro mag-asawa ito mga kapaders. Hindi kasi nung malayo, paglapit ko sa aking kasamahan, nakita ko yung kulambutan sa may tapat mga kapaders. Ay ha, may kulambutan ito, nagparatinta pa. Ay, ubos na ito. Walang matitirang tinta mga kapaders. Salamat Lord, dalang kulambutan ito. Nakakatuwang panain. Pag ito kalaki na ang kulambutan. Hanap na naman tayo. Dito mataas na bato. Naroon. Kuha pa mga kapaders.
Pang turista. Kasing lapad ng kamay ko, mga kapaders. Maigi nitong daradagdagan para sa linggo. Pag walang turistang dumating, pang ulam na laang ito. Hanap ulit tayo, mga kapaders. Yun, kulambutan na naman. Papasiguruhin ko na ito. Gigitikin ko, mga kapaders. Hindi na naman nagitik. Sayang naman ang tinta. Nagparabugan na naman. Oh, nangitim na ang dagat, mga kapaders. Hala, hindi na makita. Sige, iubos mo ng tinta mo at panghihinain ka din. Yan nga pala pinakandugo ng kulambutan, yung tinta na yan, mga kapaders. Hanap ulit tayo, mga kapaders. Naroon, kulambutan, nakaharap sa atin. Ating iikutan sa likodan. Papasiguruhin ko ito, mga kapaders. Sana magitik. Nagitik nga, nakatinta man. Hindi na sentro ang pinakang utak, mga kapaders. Ayan, sige, buga pa. Oy, yung palaki pa naman ito. XL na ito, mga kapaders, gito kalaki. Ito, lalaking kulambutan. May mga guhit-guhit ang kanyang palikpikan. Pag babae, mga parapaltak, mga kapaders. Hanap ulit tayo, baka mayroon pang kasamahan na ito. Kamilo, mga kapaders. Hulihin ko ito. Dagdag lagain ang aking inakay. Sigurado ito, mga kapaders, pangmukbang ng mag-ina ko. Masarap itong bangot kahit anong klaseng gulay. Mataba ngayon ang kamilo. Ari man aking huling kamilo, mga kapaders. Marami nang lagayin ako. Hanap ulit tayo, kulambutan. Pakita pa kayo sa akin. Na ito, mga kapaders, kulambutan. Nag-anyong bato. Huli ka dyan. 30 na naman, mga kapaders. 1 kilohan na ito. Good size na ito. Hindi na ako nakakagitik ng kulambutan. Ngalos na yata ang baraso ko. Na ito, mga kapaders, maraming danggit. Tatlo, mga kapaders. Alin kaya unahin ko dito sa tatlong ito? Ito muna ang isang ito. Huwag sana lumayas yung dalawa at para mahuli ko rin, mga kapaders. Yun, na ito si Kadabis Rico. Pinana yung isa, mga kapaders, at meron pang isa. Ako mapana. Siging ikot man isang itong isa sa pana ako ay hamal yan. Bali dalawa, mga kapaders. Pangatlo na kay Kadabis Rico, nahuli lahat namin. Wala lang ilalaking danggit ito, mga kapaders. Ito talaga ang pinakamalaki ang sukat. Ay hamal yan, nakabunot pa yung napana ako. Kaya si Kadabis Rico, panain mo. Pasiguruhin mo ha. Yun. Nakabunot sa pana ako, kung ilang may sima. Ay, malaki ang tama, mga kapaders. Punit sa may parteng palikpikan. Hanap na naman tayo. Na ito, timbungan. Isdang may balbas, pandardagdag. Gitik, mga kapaders. Kwarta na ito. Oras nga pala, mga kapaders, alas 4:35 na. Kunting minuto na laang, alas 5 na. Bilis-bilis kami ng langoy at tagahabol sa oras, mga kapaders. Naroon, taligbago. Panain ko na rin kaagad ito. Pandaradagdag. Nasaan pa ang kasamahan kaya na ito? Na ito, malaking surahan, mga kapaders. Ay, malit mas sinuutan. Papanin ko kaya ito. Ay, naroon na ito yung ulo. Sungkitin ko muna para umatras, mga kapaders. Atras! Bumalik ka sa pinanggalingan mo. Na ito na, mga kapaders. Malaking surahan.
Yun. Uy, persado tiko ang pana ko mga kapaders. Na ito na, makalabas na rin mga kapaders. Sigurado na ito. Ano nakalaking surahan ito? Mapatakiluhan to mga kapaders, estimate ko. O ito, mahaba ng lawi. Ang tapas niya, mahaba na rin mga kapaders. Hanap ulit tayo. Naroon, kulambutan. Mailap na ito mga kapaders, na umaga na. Nagitik na naman. Nasaan kaya ang kasamahan pa na ito? Tanggalin ko agad sa pana ito. Maghanap tayo ulit mga kapaders. Hanap tayo ulit. Baka mayroon pang kasamahan. Pakita na ito, timbungan mga kapaders. Uy, mga danggit. Dito ako, mas malaki. Yari na ito. Ayos itong pandaradagdag. Na ito yung mga danggit, medyo maliliit pa mga kapaders. Sungkitin ko muna. Layas na kayo lahat. Maga na. Hanap ulit tayo mga kapaders. Dito sa butas. Para may nakasuot. Naroon. Solid na kulay pula. Uwan-uwan mga kapaders. Para sa betilya na ito. Hanap ulit tayo. At naroon pa, danggit na naman. Malapad. Yari na ito. Bali dalawa mga kapaders, isang sulit, isang danggit. Para sa presyo na yan. Maliwanag na mga kapaders, maahon na kami. Mailap na ang isda, mahirap magparahabol. Magandang umaga sa inyo lahat mga kapaders. Ito aming huli. Malaking surahan. Bali dalawang estero yan mga kapaders. Saka kulambutan mga kasamahan. Na ito yung malaking surahan.
Promise na yan.
Huli ko sa pangatlong dive mga kapaders. Ayan ang pao.
Hindi sa baba, mababa ko yung bumini.
Halos makasing haba ng estero, sobra pa ang buntot. Mayroon pang isda dyan sa ilalim ng sahig mga kapaders.
Hindi, may lalagay kay si Raro.
Ito yung kulambutan, oh, huli sa paumaga.
Oo.
7 piraso aming nahuli pa mga kapaders.
Ada si Choy.
Ano yung babae yung abunto.
Ito sa dalawang dive yan. Isang estero mga kapaders.
Ini nangagaw ni bago niya.
Ay, unang dive pala niyan.
Mayo.
Ante aram bagang kita rin.
At yung pangalawang dive naroon, naapakan aking tiyuin.
Ay, kumakita mo ito.
Nasa ilalim ng sahig mga kapayo, ayan tinta.
Ha? Ay, makita mo ito.
Hindi, magkiambag na pati.
Sigurado, dalawang ipit ang estimate ko yan. Yan sa tinta pag tinanggal yan mga kapaders lahat.
Ano itong padali mo na? Oreho.
Ah, may kulambutan na yan?
Meron. Ano linig na ito? Di ba ito linig?
Linis na yan. Linisan na yan.
Di pa.
Hindi pa? Hindi nilagay yun dyan.
Eh,
Si Tata Rex.
yan ang inuto mo isda. Tutoy. Yung isda mo.
Na ito mga kapaders, yung huli sa pangalawang dive, nakabunak.
Dakpa sa kulambutan.
Puro kulambutan yan sa isang surahang malaki.
Oh.
Yung baba sa dagat. Kwartang linaw na ito.
Bakit sa kulambutan doon? Palutangan ko na.
Ilan kaya ang kikita ito ngayon mga kapaders?
Ano ka na?
Abang-abang lang mamaya.
Burunak sa irarom.
Nagbibideo pa tayo.
30 piraso.
Ay, tarantahon.
At hindi pa natin tinta yung iba.
30.
Yung iba natanggalan mga kapaders kagabi pa.
Sa bilog kami punta. Oh, ano yan?
Huli mo yan, nakabunak lang yan, oh.
Oh. Oh, ay panaot ka naman dyan.
<laughs> Ano pa sa ilalim?
Ito po,
Yung pa?
Silay.
Si ano to, si Yuki. Nakikiusap mo.
Ito daragsa na nimo.
Napa, kasi tatabin.
Surahan.
Aduh. Ilahin mo na dyan, pare. Yung kulambutan pare, matitinik yan.
Yeah, idadarak sa kulambutan. Ay, pag hinurulog pa man eh. So, iya, tambok talaga.
Dinig na. Nay.
Sa dala mo ni kay Birmio. Birmio kami.
Yan. Ikatibo do baga.
Nay.
May paunang kaniyo kasi sura ano.
Idadagsa yung kulambutan na iyan.
Sa'yo?
Muna.
Oo.
Sibutong kita kan pag linig.
Akin dalawang yan.
Ano na yan?
Andito, kuya.
Meron dyan.
Di, silalim daw. Alisin mo na, alisin. Ay, ito, isama ko na dito. Pa. May laking lag. Laki yan ang isda. Ay, Papa, papatimbang namin yun.
Dagdagi, ano yan, ano, tubig dali, dagdagi. Para mabatad. Ay.
Yun.
Ilan?
Pwede naman.
Oh. Huwag yung kamilo ha, sa akin yan.
Pareho ni Mama.
Akala ko ay isushoot ko na ay.
Diyan, may isang nukos pa dyan, oh.
Huwag mo lang isda po. Diyan? Oo. Saan dito?
Yan.
Sige, Papa Lucas. Papa, titimbang namin to.
Wala.
Ah, andiyan, meron dyan, ilagay dyan, Nelson.
Na, hindi.
Ayun, oh.
Papa, ititimbang namin to.
Hindi, sige mo. May kumatambang yan.
Ay.
Hindi pa.
Anuin mo yan?
Yes, talaga UP talaga ito.
Amin yan.
Kamay lang yung sama ko.
Oo, kalahati kagad yung dalawang piraso pala ah.
Ganun, bablog mo. Saan? Panganiban.
Hinta na yung sama ko.
So,
Ay mga kapaders, yung nasa kubrang yan, puno na yan.
ya, ang itim.
Ito pa, hindi pa puno, ito nasa buti ng gin.
Ang puti, Yan ba yung pati ni kay kaibahan?
Pag yan na puno, dalawang buti mga kapaders. Ang isang buti, 470 ang kuha ng buyer.
Dali na pala takit ito.
Na ito na mga kapaders. Ito aming kabintahan lahat-lahat. 10,235 ang gastos, 522. Ito ang natira, 9,713. Divide 5 mga kapaders, pang limang bangka. Ito ang partihan bawat isa, 1,142. Maraming maraming salamat Lord sa biyaya kagabi na pinagkaloob mo sa amin sa buong magdamag. Nakadirin rin kami ng magaganda kagabi. Lubos rin ako nagpasalamat sa ating karagatan kahit para paano, mas pa rin panain mga kapaders. Hanggang dito ulit aking video. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Pagmamasdan namin ang panahon at pagkalma, babalikan namin ulit mga kapaders. Abang-abang lang sa ating susunod na adventure na gagawin tulad na ito.